Sige, pabilisan tayo. Skog, dito, bilis! Sige. Skog, dito, dito sa akin. Unahin niyo muna dito sa akin. Tapang mo ah. Tapang mo ah.
Hindi ako matapang, sir. Ginagastusan ko yan, sir.
Wala akong pakialam.
Tatabi ko lang.
Kunin mo. Kunin mo. Labas mo dito. Bastos kayo ah. Pakiayos po yung downspout nyo. Paayos po yung downspout ha. Ang downspout po dapat diretso sa sahig, hindi po naka ano sa bubong. Ipadiretso nyo po sa sahig ha. Harangin nyo lahat. Harangin nyo, harangin nyo, harangin nyo. Pag tumakbo, huliin nyo. Habulin nyo pag ano, tumakbo. Nasa bangketa oh. Yung mga motor, nasa bangketa. Ito muna. Pera po ng lisensya. Yung dalawa, yun doon, yung dalawa. Pera po muna ng lisensya, ha? Bawal po kasi kayo dito. Bawal nga po, ang laki-laki po ng signage, no waiting. Ito po, bangketa, doon kalsada. Ha? Pera po muna ng lisensya natin. Formento yung dalawa doon. Yung dalawa. Hindi, ito pa, yung dalawa.
Bawal nga sa labas, dito naman sila sa loob. Ito yung lagi napapasadahan. Yung likod niyan, Trinoma. Ayan yung kanto ng North Avenue.
May tamang babaan, waiting area, doon sa gilid, saka doon sa gilid. Bakit ba ayaw niyong pumasok doon? Nasanay kasi kayo dito. Ayun o, laki-laki oh. No waiting within this area.
Hey sir, good morning.
Good morning.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay March 12, 2025 at malapit lang tayo sa kanto ng EDSA saka North Avenue. Katulad ng sinabi ko kanina, eh, alam niyo naman ito. Ito yung likod ng Trinoma, saka ito na yung landmark. Lagi silang nasisita dyan sa labas na naaarangan nila yung bike lane na kung saan bawal. Eh lumipat sila dito sa loob na isa ring bawal. Kaya natikita nyo mga naabotang motor dito.
May suggestion ako, patanong sa management. Kasi may harang tayo eh. Morning. So dyan sila na ano, kumbaga may temptation para maghintay. Bakit di nyo buksan to para maging labasan ng ano talaga?
Okay.
Ng UV. Para at least ngayon, imbis na maghintay sa loob naman, wala silang choice kasi daanan ng sasakyan eh, di ba?
Yun ang ano, suggest ko lang.
Ibali ano lang to, sir.
I-ano nyo na lang sa management, o tanggalin nyo para wala silang paghihintayan.
Transfer na lang to. Maluwag na.
Tapos ngayon, labas-pasok naman yung mga van natin eh. Diba? Saka yung mga minibus. O, di no choice sila. Ganun na lang. Suggestion lang. Tanong mo sa management na lang, ha? Yan, Nueva Ecija. Tama yan, tama yan. Pasok. Spread out.
Ito ay follow-up operation. Dito sa Nueva Ecija.
Skog, sumunod kayo sa akin, ha? Dahil maraming kukunin dito eh. Yung kainan dyan, oh.
Hindi lang Nueva Ecija ang mapapasalan nyo dito. Meron ding Ilocos dito.
Okay, 1, 2, let's go. Skog, pakibilisan nyo yung kainan dito. Forward kayo sa akin. Balikan nyo na lang yung mga lamesa dyan sa gilid. Unahin nyo muna to. Ito yung makulit talaga eh.
Ayan lang SM! SM North!
Dito, dito. Unahin nyo muna nandito sa akin. Tapos saka nyo balikan yung mga lamesa. Morning po. Bilis! Kalas! Kunin nyo lahat. Sige, unahin nyo yung lamesa. Kukunin ko na lahat yan. Kung ano maabutan ko, kukunin ko na lahat. Sige! Pabilisan tayo. Skog! Dito! Bilis! Sige. Skog, dito! Dito sa akin. Unahin nyo muna dito sa akin. Kunin nyo ang pwede nyo kunin. Lahat. Kunin nyo. Makulit ito mga to eh. Unahin nyo na yung ano. Unahin nyo nandun, oh, yung mga... Subukan mo kumuha. Kunin nyo lahat.
Yung ibang team, sakay mga tow truck,
Kunin nyo na yung mga ano. You know, mga pinggan.
andun sa unahan.
Kunin nyo na lahat yan.
Maghahatakin yung mga illegal parking dyan na walang lalabas sa may-ari or driver.
Ang pasensya po binibigay sa una, pangalawang beses. Hindi po sa tuloy-tuloy. Kunin nyo lahat. Ipasok nyo po yung bata na. Huwag na po kayo dito. Mamaya matamaan po yan.
Yung mga nakaraang clearing operation dito, marami ring nakumpiska dito mga lamesa at upuan sa Katolda. Ngayon lalong dumami.
Wala kang kukunin dyan. Wala kang kukunin. Yung iba pa. Yung iba pa.
Ito na yan, tsaka ito, oh.
Kunin mo na yan. Yung lamesang yan.
Ito daw ba, oh?
May bote. Hoy, wala kang kukunin. Bitawan mo. Wala kang kukunin dyan.
Ito na yung tukod, kunin ko tukod.
Hindi po. Kukunin namin yan. Bitawan mo. Kung gusto mo, kunin mo yung mga styro nyo doon. Yung mga may laman.
Sir, nandito ka na agad.
Ha?
Napanood pa lang kita ngayon, sir. Nandito ka na agad.
Lagi po, nakakailang beses na ako dito. Ayaw nyo lang makinig. Patanggal lahat yan.
Pinapanood pa lang kita ngayon, sir, eh. Nandito ka na agad, sir.
Lahat. Yung nasa pader, tanggalin nyo.
Biglang humawan dito sa bangketa.
Ilang beses na to eh. Huwag mo kukunin yan. Huwag mo kukunin.
Ah? Nanonood pa lang daw ng clearing natin. <laughs> Andito na tayo.
Dapat alam na nilang bawal yan.
Oo, kaya nga tumakbo dito.
<laughs> Tanggalin nyo yung toldang yan. May tindahan din dyan paghapon. Tapos tanggalin nyo lahat yan. Lahat kunin nyo. Linisin natin.
Minsan, walang upuan kami.
Pinagsabihan na po kayo, ayaw nyo po makinig. Sinabi namin sa inyo, magnegosyo kayo sa tamang lugar, pero hindi po sa bangketa.
Sir, hindi na nga po maulit yung ano na lang, yung lamesa na lang po.
Hindi po. Hindi po. Pasensya na po kayo. Abuso na po tayo kung pagbibigyan ko pa po kayo. Kayo po mismo, sana nakinig na po kayo. Hindi yung hintayin nyo pang ganun.
Hindi, ngayon lang po naman kami nagtinda, sir, kasi nasa ospital kami.
Hindi po. Hindi po. Hapon. Napakadami nyo po dito paghapon.
Hindi, yung iba kasi doon na, yung dumadayo na sila.
Aminin nyo man o hindi. Eh, wala po tayong magagawa. Hindi naman namin pwedeng piliin yung dayo at hindi po dayo.
Kaya dumadami na sila. Minsan, hindi naman na kami na nakapagtinda kasi gawa nga ng nasa Quirino kami.
May bahay naman po kayo, di ba? Kung gusto nyo
Ayan lang po, ayan na kami magtitinda.
kung gusto niyo po magnegosyo, dun sa loob ng bahay, magbukas kayo ng bintana, dun kayo magbenta. Yung hindi po kayo nakakaharang sa bangketa. Ilang beses na po to.
Oo, sir.
Hindi na namin kayo mapagbibigyan pa.
Sir, kahit yung ano na lang sana, yung upuan na lang kasi kailangan ko eh.
Hindi na po. Pasensya na po, hindi po namin mapagbibigyan na, ha? Kung unang beses, pagbibigyan ko po kayo, pero hindi po to unang beses.
Hindi, ngayon lang naman kami nag-ano.
Linisin nyo na rin pati yung mga ano ng ano, coke, para walang kalat.
<laughs> Nagligpitan na yun doon sa unahan. Ang ganda tignan pagka wala nakaharang.
Morning.
Anong violation ito, sir?
Nutshell yung angkas, nakatsinelas.
Ah, may lisensya naman, kaya hindi na ito ma-impound.
Meron naman.
Boss, kasama naman sa vlog.
Oh! <laughs> Sige. Ingat ha.
Opo, thank you.
Huwag kang matitikitan.
Stog, pagtapos nyo dyan, forward kayo dito sa akin, ha?
Sabi ko kanina, nauna na ibang team kasama ang tow truck. Ayun, may mga nasampa na. Saka dito. Dalawang motor ang nasampa dito. Bukod doon, marami nakaparada dito dahil may mga may-ari naman yung motorsiklo, natikitan at pinaalis. Ala, ayun na.
Tarpaulin. Kunin mo na, kunin, kunin, kunin.
Uy.
Hoy! Ginagastos ko yan, sir.
Tapang mo ah. Tapang mo ah.
Hindi ako matapang, sir. Ginagastosan ko yan, sir.
Wala akong pakialam.
Tatabi ko lang.
Kunin mo, kunin mo, labas mo dito. Bastos kayo ah. Bastos ka.
Mumurahin.
Tigil.
Ginagastos ko yan eh.
Tigil.
Tama na, tama na, tama na.
Rumispeto ka, rumispeto ka.
Umirespeto ako, sir, pero respeto nyo rin yung ano ko.
Hindi!
Ginagastosan ko yan, pwede ko naman itabi.
Tabi, tas balik. Oh, tayo maglokohan.
Tatabi ko, hindi dito ko yan, sir.
Hindi. Ito rin, tanggalin nyo rin yan.
Ito nga, sir, nakasobra, oh.
Oo. Pwede nga hugutin yan. Buti, hindi ko pinahuhugot eh. May business permit po ba kayo? May business permit po ba kayo?
Sir, kapipwesto ko lang ngayon ko nga lang ngayon inano eh.
Eh di sana hindi ka nag-extend.
Hindi ko naman in-extend, sir. Nandito ko nga inano, sir eh.
May permit ka ba?
Kararating ko nga lang, sir. Ngayon lang ako nakapwesto rito.
Kailan? Kailan?
Ngayon lang po mismo yung buwan na to.
Ngayong araw lang? Ngayong araw?
Ngayon lang buwan na to.
Oh, ba't wala kang permit muna?
Ngayon pa lang ako kumano.
O, kumuha ka muna ng permit para alam mo kung anong tama at mali. Yan, tanggalin nyo to.
Gastos ko yan, sir eh.
Hindi na, hayaan nyo muna. Matuto kayo ng respeto. Hindi yung ganun kayo. Mag-aangas-angas kayo dito. Gumagastos ka, ilagay mo sa tama. Alam mong bawal mag-extend. Gaganunin mo yung mga tao namin.
Ay, sorry.
Wala ka respeto ah. Tanggalin nyo to. Ito lang. Ito lang muna. Oh, tugutin nyo na. Extend. Pag-aralan nyo muna ng rumespeto, ha? Kumuha ka ng permit, ha? Para alam mo kung anong tama at mali. Sa susunod, tatanggalin ko yan. Masyado mababa yan. Itaas mo kung gusto mo. Kuya, kung magmamotor ka, mag-helmet ka po, ha? Kung hindi, tulak mo yan. Morning po. Tanggalin nyo to. Tatanggalin po namin. Alam nyo na pong bawal po yan, ha? Tanggalin nyo na. Kayo na magtanggal. Ito rin. Hindi na po, Nay. Ilang beses na po kami pumupunta dito. Tatanggalin nyo. Ibabalik nyo lang din po. Morning.
Tanggalin mo na rin yan, no? Hindi ba natin mausog tong downspout? Bawal to eh. Mauuntog ang tao dyan.
<laughs> Ang tawa ni Kuya. Tuloy ligo na, no?
Ate, sa inyo po ba to? Sa inyo po ba to? Kanyo po ba to? Pakiayos po yung downspout nyo. Paayos po yung downspout, ha? Ang downspout po dapat diretso sa sahig, hindi po naka, ano, sa bubong. Ipadiretso nyo po sa sahig, ha?
<laughs> Oh, sige, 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 sige.
Halika, ayan. Thank you. Good morning.
Kapapanood ko lang sa'yo kahapon eh, last na ano ninyo eh.
Sige po. Halika.
Sige, ingat lagi, ha? Ingat lagi. Sabi ko kayo na, may Ilocos. Ngayon, may Masbate dito, oh. Malayo mararating natin dito.
Morning. Oo naman po. Good morning. Thank you po. Thank you. Ingat, ingat. Kunin nyo, kunin nyo, kunin nyo. Ito mga to, tanggalin nyo lahat. Kariton, isakay nyo. Pakiputol. Pakiputol. Tatanggalin po namin ha, kasi pag hapon binababa nyo po. Bawal po mag-extend. Ate, usog ka muna ha, baka mahulugan ka. Binabalik nyo lang eh. Binabalik nyo lang, hindi po. Pag hapon po, nandito po kami, nadadaanan ko po kayo, lahat po kayo, naka-extend yung mga trapal.
Kasi yung pagka binaba, andito hanggang dito yan. So, mababangga na yung mga dadaan.
Tapos pag hapon po, nakataas po yung lamesa nyo.
Itong tinatayuan ng Skog, ano ito eh, car wash. Pinagsabihan na ito na tanggalin dahil nasa tapat ng yellow box. Ayan oh, tapat na tapat. Pagka may nagpapakarwas dito, ang laking istorbo sa mga motorista. Kanan at papakaliwa.
Kayo po, sino po naglagay ng bakal na yon?
Ayun, matagal na yan dyan, sir eh. Parang nag-vulcanize po dati. Opo, hindi na naaalis, nabulok na lang.
Nagbo-vulcanize. Nasa harapan nyo po, dapat kayo magtanggal. Kasi kung hindi, kayo ang may issue ng penalty.
Sir, gawa na namin paraan.
Especially sa inyo yung car wash. Ilang beses ko na kayo pinagsasabihan, huwag kayo magka-car wash dito.
Sige sir, gagawa na namin paraan, papatanggal namin. Matagal na nakabaong kasi yan, sir.
Patanggal nyo, tapos yung car wash nyo, gawa nyo ng paraan, hindi po pwede dito kayo nagka-car wash.
Okay.
Magnegosyo kayo, walang problema, pero ilagay nyo sa tama. Yellow box, oh.
Sige sir.
Diba? Ilang beses na po yan. Alam ko naman pong walang permit yung car wash. Tama o mali?
May permit, barangay permit.
May business permit.
Malamang wala. Kasi kung
Yun na yung pina-issue sa amin dati sa eh, di wala, sir,
barangay lang. Ang barangay permit, yun po ang ginagamit para makakuha kayo ng mayor's permit. At yun din po ang ginagamit para makapag-register kayo sa BIR, sa tax. Sa susunod po, pag naabutan namin yan, issue na namin kayo ng penalty, ha.
Mayroon dati dito eh. Wala na. Ito na lang naiwan.
Sinabihan ko na dati, tanggalin eh. Sabi ko pa naman, wala na, andyan pala.
<laughs>
Tanggalin mo na. Hugutin nyo na.
Lagi kita nakikita sa
Ah, tanggalin na natin yan. Ayun. Uy,
Kala ko kailangan pa ng maso.
Ano lang pala, nakapatong.
Oh, ayun. Ang tinanggal lang dyan dati, oh, ibig sabihin matagal na talaga.
ang daming ipis, oh. Oy, iniipis ka na. Gumapang sa'yo, sa likod. Sa likod mo. Ah, sa likod mo. Nahulog na.
Ang tinanggal, yung patungan dyan, yung naka-osle. Oh, ayan, may lumabas.
Usog, usog, usog. Maraming ipis.
<laughs> May kasama rin tayong taga-barangay. Nasa kanto na tayo ng Nueva Ecija, sa kanang Ilocos Sur.
Sa kabila, opo.